Ito si Van. Yan, si Van. Magaling siyang kumanta. Kanta ka nga.
A, B, C, D, E, F, G.
Ano ang five magic words?
Thank you. Please, welcome. Sorry. Excuse me.
Tama. Anong sasabihin mo kapag nakataas yung araw?
Good morning, good afternoon, good evening.
<laughs> Good morning lang. Tapos, ano pang alam mo? Anong color ng suot mo?
Orange.
Wow, ang galing. Anong color? Anong color ng teeth mo?
Checkered black.
And?
Black and white.
Eh, patingin nga ng teeth mo. E, E, E.
Tingin.
Mamaya na.
Patugtog mo.
Tapos, anong color mo?
Brown.
Ano?
Brown.
Hindi eh.
Black.
Sabi, bye-bye ka muna, bye.
Bye-bye.